Hello guys! Ngayon, nakauwi na ako sa bahay after the party na pinuntahan namin. At ngayon kasi hindi ako kumain ng mabuti kasi winter dito ngayon. Ang party is nasa park. So, since malamig na ang pagkain, so hindi ako kumain ng mabuti kasi nga malamig na ang pagkain. So, ngayon kasi medyo nagutom ako galing ng party. Nagluto ako. Ito ang gagawin ko is, tara! Para siyang pastry, pero vegetable siya sa loob. So, lulutuin natin yan kasi preheat na siya na pagkain, na madali na lang siyang ilutuin. Ready to cook na siya. So, i-oven ko lang to ng 20 minutes. At saka, pwede na siyang kainin after 20 minutes. Meron ka lang sausawan na sweet and sour or kung ano pa man. Libre na ang iyong kain at pagkain. Dali na. At saka, hindi na mahirap kasi ilalagay mo na lang siya sa oven. Eto, buksan natin ang oven. Medyo mainit na siya. Ngayon, ilagay lang natin ito. Chop, chop, chop. Ayun. At antay lang natin siya ng 20 minutes. Ayan, nakasit na siya ng 20 minutes kanina yan. Ngayon, 16 na lang. So, ayun, antay na lang natin na maluto siya at para mabusog na ang ating mga tiyan na nanghihingi na ng pagkain. So, ayun lang po. Salute sa lahat ng mga lodi dyan. Bye-bye!